Ako lang ba, yung bigla-bigla ka na lang nagkakaroon ng pera dahil sa kanila? Yung tipong kasama sila lagi sa budget. Ilang araw na lang, sasahod na tayo, mga anak. Nagpapasalamat po pala ako sa mga nag-order sa TikTok shop ko and dahil po dito sa pag-affiliate ko, nakakabili ako ng mga pagkain ng mga alaga kong pusa. Sa tuwing umuwi ako ng bahay, nag-expect lagi itong mga to ng mga pasalubong eh. Hindi naman po sila patay gutom pero halos tignan niyo naman si Maxine, halos ipasok niya na yung buong ulo niya dun sa lagayan ng dry food. Ito nga po pala si Maxine, siya po yung na-adapt ko sa M R T Cubao Station. Sobrang payat po nito dati and hindi ko alam na buntis na pala siya that time. Halos mag-iisang taon na ata sa akin si Maxine magmula nung nakuha ko siya. I think two thousand twenty-two December ata yun. And after po niyang manganak, pinakapon ko po siya after nun para mas mag-improve pa yung katawan niya and mapahaba pa yung buhay and matigilan na yung pag-reproduce niya para makapagpahinga naman siya. Halos lahat ng adult cats dito sa bahay na pakapon ko na bale. Yung mga maliliit na lang, bali lima po ata sila dito. Yung mga hindi ko pa napapakapon. Sa mga katulad ko po na nag-a-adopt ng mga stray cats, much better po na ipakapon natin itong mga ito. Kung hindi po natin afford magpakapon, try po natin maghanap sa L G U or yung mga malapit sa ating sa mga barangay or mag-check po tayo sa Facebook page. Abang-abang lang po tayo. Sa mga katulad ko po na nag-a-adopt ng pusa, salute po sa ating lahat. Dahil hindi din po biro ang pag-aalaga ng pusa. Pero dahil masaya tayo sa ginagawa natin at mahal na mahal natin sila, nag-enjoy din tayo. Kayo guys, anong kwentong pusang meron kayo? Share niyo naman dyan. Eme!